Hello, hello po. Bibili po ako ng kapayas para po sa aking puwet. Gamot po yan sa puwet. Pag nahihirapan ka pong magbawas. Ayan, kasi kailangan po kasi may opera po kasi ako. Kaya yan, bumili po ako at saka lalo na vitamins po daw yan sa katawan. At yan, lagi ko kinakain pag may ano lang pambili, hindi po araw-araw. At saka ano, binalatan ko na po pagdating ko sa bahay. At saka yung balat, hindi ko tinapon, dyan ko lang muna nilagay sa may ano. Hindi ako nakahanda ng lagayan para sa binalatan na. At saka dalawa lang po yan. Kaya hinalo ko muna dyan. Pagkatapos ko dyan binalatan, ayan. Kapayas or papaya po yan. Binalatan ko ng binalatan. Tinanggalan, tinanggalan ko rin yan ng mga ano. Ayan, yan, yan. Tamang-tama lang po pagkahinog niya. Hindi po siya masyadong malutong at di po siya matigas. Tamang-tama lang po ang pagkahinog niya. At saka, yan lang po ang nabili ko na prutas kasi yan lang po ang mura-mura. At saka, kailangan po sa aking katawan at saka sa aking secret. Tapos niyan, yan, tinanggalan ko na ng buto. Diyan ko din nilagay ang buto. Hindi ko tinapon kasi itatanim ko rin yan kasi may garden ako. Kaya hindi ko pinagtatapon yan lahat. Tapos niyan, bago ko kinain yan ha, pinaghuhugasan ko muna yan lahat. Hinugasan ko muna yan. Inisa-isa, tinanggal ko pa lahat-lahat ng mga ano niyan. Ah, pagkatapos diyan, kinuha ko yung mga buto niya. Tsaka yung balat niya, kasi may pato ako. Pinakain ko rin sa pato yung balat niya. Kaya walang naitapon diyan lahat. Pati yung buto, ah, pwede rin itanim. Kaya inipon ko. Yan. Pagkatapos ng tinanggalan ko ng buto, ayan na. Kain na po tayo. Hindi, hinugasan ko pa yan. <laughs> Kasi yung plato ko, wala. Hindi ako nakakuha ng plato eh. Dinalian eh. Kasi gutom na gutom na ako. Wala ako kasi akong tanghalian sa trabaho. Kumain lang ako ng tinapay. Kaya yan, nagugutom na ako.
Hinog kayo.
Yan, kain na po tayo. Thank you for watching. Gutom na gutom na po yan. Di, kumain, kum-, kumain muna ako ng kanin konti. Pagkatapos yan.
Good evening, mayong gabi eh.
Panghimagas kasi yan.
Hmm.
Salamat po. Kakarating ko lang po yan galing sa trabaho.
Kapayas or papaya?